Uy, A J!
Oo!
Uy, ano yan? Ano yan?
Ayos ka kasi!
Jay, anong ginagawa mo?
Sob, uwi na po ako.
Bakit?
Eh, nagkakagulo na lahat ng tao dito dahil sa akin eh.
Paano nagkakagulo? Wait lang kasi muna, Jay.
Sirang-sira na ako, Sob!
Paano sirang-sira?
Sinasabihan na ako ng mga tao na malandi. Tapos yung mga tao dito nag-aaway-away na dahil sa akin.
Hindi naman ah, si Jeron tsaka si
Gogi, Sob.
Papa na.
Aris lang naman yung nag-aaway.
Oo nga, wala akong kasalanan dun eh.
Tsaka hindi na sila magkaaway ngayon, bati na nga sila eh.
Bati.
Sabi ko naman sa'yo eh, ayun na nga sila, mag-best friend nga yan na oh.
Oo yun, oh, okay naman silang dalawa eh, oh.
Oh, ayan na nga oh. Oh, ayan oh, oh.
Oo yun, okay naman sila eh.
Oh, ta- sabihin mo, Jeron.
Umuwi! Okay na kami, oh.
Oh, oh.
Promise?
Oh.
Mm.
Chismoso ng taon to. Yun to, putang ina si Sob. Hoy, Sob. Hoy, hoy, hoy. Chismoso ng taon. Anong ginagawa mo dyan?
Para silang nag-away-away sa loob.
Nag-away? Gusto ko rin marinig.
Gago, sabi ni A J, ano ba, alis na nga ako.
<laughs> Chismoso ng taon talaga to.
Papasukin ko na to.
Sige, Sob. Pasukin mo na, Sob.
Papasukin ko to.
Oo, sige.
three, two,
<laughs>
three, two, one. Hello!
Na lang.
Uy, A J!
Oo!
Uy, ano yan? Ano yan?
Ayos ka kasi!
Jay, anong ginagawa mo?
Alis na po ako, Sob.
Ba't kayo nag-away?
Uy!
Wait lang, bakit? Butchik, ba't kayo nag-away-away?
Ito, ang drama-drama nito. Sabi ng ma'am, pwede mo na i-rebook yan eh.
Tama na
Kasi.
Wait lang, wait lang! Wait, wait!
Ano yun? Ano nangyari?
Naguguluhan ako sa inyo! Bakit ka alis, A J?
Sob, uwi na po ako.
Bakit?
Eh, nagkakagulo na lahat ng tao dito dahil sa akin eh.
Paano nagkakagulo? Wait lang kasi muna, Jay. Paano nagkakagulo?
Pwede naman kasing pag-usapan yan eh.
Kaya nga.
Eh, sir- sirang-sira na ako, Sob!
Paano sirang-sira?
Sinasabihan na ako ng mga tao na malandi. Tapos yung mga tao dito nag-aaway-away na dahil sa akin. Parang hindi na tama, Sob eh.
Hindi ka naman malandi, ah.
Hindi dahil, dahil sa akin nag-aaway-away kayo dito.
Jay, Jay!
Jay!
Hindi naman, ah. Si
Gogi, Sob.
Papa na!
Jeron tsaka si Aris lang naman yung nag-aaway.
Oo nga, wala akong kasalanan dun eh.
Tsaka hindi na sila magkaaway ngayon. Bati na nga sila eh.
Bati!
Bati na yung promise.
Oo, oo.
Wait lang ah, wait lang. Huwag ka, huwag ka, ayusin niyo muna.
Oo, bati na yun.
Chill ka muna.
Mamaya mo na ano yun yan.
Mamaya na. Ma- Sam, ano yun yung Sam ah? Yel, Chick, Jenna ah. Wait lang, tingnan mo ang kulit kasi nito eh. Tangina, bakit uuwi yun, G?
So, mag-ayos na ba talaga si Aris Jeron?
Hindi.
Uy, putik yan. Ano yan?
Hoy, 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 hoy.
Uy, ano yan?
Ay, may camera, may camera.
Si A J uuwi na, putang ina.
Uy, uwi na doon si Ha?
Gago, uuwi na si A J.
Hala!
Tol, ang inaano ni A J, sinisisi niya yung sarili niya, ba't kayo nag-aaway ni Jeron?
Bakit, Sob?
Oh.
Hindi naman kasi ako nakipag-away doon, Sob, eh.
Ganito, ganito. Makipag-ayos ka kay Jeron sa harap ni A J para lang kay A J, di siya umalis. Masisira lahat ng plano natin na maging kayo ulit.
Oo, oo, oo. Sinisisi niya kasi sarili niya eh.
Uso si Jeron, so... Dito lang, chill ka lang. Galit na galit sa'yo yun. Akong bahala. Dito ka lang. Dito ka lang. Ako kakausap sa kanya. Diyan ka lang. Chill ka lang. Jeron. Jeron.
Sob.
Ikaw, putang ina, makisama ka ngayon, ha? Makisama ka ngayon. Andyan si Ares sa labas. Tanggalin mo muna yung galit mo. Si A J uuwi na.
Ha?
Uuwi na.
Nag-aayos ng gamit dun.
Bakit? Sinisisi niya yung sarili niya kung ba't lagi kayo nag-away ni Ares. Siya daw yung dahilan kung ba't kayo nagkakagulo. Oh. Halika nga, sumama ka nga muna.
Hindi mo na.
Kayong dalawa. Kayong dalawa. Magkaayos kayo sa harap ni A J, uuwi na yun. Sinisisi niya yung sarili niya. Dahil sa inyo. Oh, tangina, nag-aaway pa rin kayo.
Dito huwag ka na magsisihan. Nandito pa lang sa labas eh.
Away pa rin kayo.
Huwag kayong, huwag kayong mag-aaway dun ah.
Umayos nga kayong dalawa. Ako nang bahala. A J, sabi ko naman sa'yo eh. Ayun na nga sila, mag-best friend nga yan na, oh.
Oo yun, okay naman silang dalawa eh, oh.
Oh, ayan na nga, oh. Oh, ayan, oh, oh.
Hi, Jay.
Oh, sabi ko nga sa'yo, James, nagkaayos na nga sila.
Oo yun, okay naman sila eh.
Oh, ta- sabihin mo, Jeron.
Umuwi! Okay na kami, oh.
Ayun, oo.
Oh, oh.
Promise?
Oh.
Promise.
Okay na kami.
Oh, di ba?
Oh, sige.
Oh, kaya mo ka na kasi.
Okay na. Okay na sila, okay na.
Okay na, okay na, okay na.
Okay na, Oo.
Hmm.
Gal- Ba't ka alis? Huwag ka na umalis, bes.
Kaya nga.
Ayun o, bati kami, oo.
Oh,
Oo.
Oo, okay na kami.
oh. Sabihin mo lang, sabihin mo, A J. Na, oh.
Sige, Sob. Hindi na ako alis. Pero pag nag-away pa tong dalawang to, alis na talaga ako.
Hindi na mag-away ang dalawang yan.
Hindi yan, okay na okay nga oh.
Promise yan. Mag-promise kayo.
Promise.
Promise.
Hindi na kayo mag, ano, away.
Oh. Sabi ko sa iyo eh. Sabi ko sa iyo eh.
Oh, magyakapan kayo kung talagang bati na kayo.
Ayusin niyo na yan.
Mm.
Oh. Oh, di ba? Oh, ayos.
Okay naman sila, di ba?
Oh. Oh. Siyempre, ngayon, nagkakailangan pa yan. Nagkakailangan pa yung dalawang yan galing sa away.
Mm. Oo, Sob.
Pero kalauna, magiging magkaayos yan. Tsaka ito si best friend mo, suporta naman yan sa lahat mo na gusto mo.
Oo.
Di ba?
Hindi mo na kailangan umalis.
Lahat, lahat ng gusto mong gawin, lahat ng gusto mo, suporta siya. Kahit sa taong mahal mo. Sino ba yung mahal mo? Ah!
Oy, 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 oy.
Oh, di ba? Oh,
Oy.
Sige, Sob, na alis na kayo doon.
oh, umayos ka, ha? Mag-ayos ka dyan ng gamit mo, ha?
Paano yung nabook mo na flight?
Sabi ko sa iyo, eh.
Cancel mo na lang.
Cancel mo na yun ah.
Kukus.
Sabi ko sa iyo, eh.
Nag-book na doon ng flight si A J.
Jeron.
Putik na yan.
Oh, ayan ha, magkaayos kayo, ha?
Jeron, narinig mo yung sinabi ni A J, huwag na daw tayo mag-away ah.
Oh, pag, pag kayo nag-away pa, narinig yung dalawa. Ano sabi ni A J? Pag nag-away pa kayong dalawa, ano mangyari sa kanya? Uuwi na siya. Oh.
Oo.
Ah, ano?
No, mag-away pa kayo?
Magkaayos na tayo ah.
Magkaayos kayo.
Taka, pinaplastic lang kita.
Look.
Ang kala mo, ha? Makukuha mo si A J?
Lo.
Alam mo yung plano namin talaga dito, magkaayos kami ni A J, may
Loko.
Ikaw lang unang-unang plano, maging sila ulit, tas ikaw sumusulot ka.
eksena pa kasi ito eh.
Tapos ano, lulukuhin ulit. Tanga ka ba?
Hindi ganun yun.
Tandaan mo, mapapasahan si A J. Ano dyan?
Lo.
Baliw to.
Lo.
Wala. Most likely uuwi yan si A J. Wala eh. Ayaw makisama eh. Ayaw makisama eh.
Kaya nga Sob, eh, nakakatakot eh.
Next time na alis tayo, pag may mga ganito tayong trip, hindi na natin sama yung mga ganggang.
Oo, Sob.